Kaya bukas, ah.
Start sana nga yan.
Up. Okay. Bendix drive. Sa Bendix.
Bendix nga.
Ano titingnan ko?
Hmm?
Titingnan ko.
Titingnan mo kasi kailan ka pag bumalik ng Antipolo.
Babalik ka pa piyesa dyan.
Titingnan mo. Baka ako eh, hindi ba?
Baka yung mga pinapakita mong kalasin <laughs> yung spring.
Hindi ba? May tapos na ako rito. May gagawin pa akong isang truck sa isang ano doon, oh. Isang owner. Ano ba sa'yo, mahirap lang kami. Gusto na akong pagyamanin, boss.
Ikaw pala manang yung tagakuha ng mga kuan video.
Ah, ayaw mga kabrad. Meron tayong kukot-kuting isang pick up. Galing pa kayo ng Antipolo, bossing.
Oo.
Napakalayo naman ng iyong...
Ikaw lang yung pag-asa ko eh.
Ah, hindi ho ba si Mang Tani?
Hindi.
Karimito naman pag-asa si Mang Tani, ah. Ah, meron tayong kicheck uping isang pick up. Galing pa to ng Antipolo. 2:00 kayo
Bibigay ko sir, pupunta ba? Kailan kayo pupunta?
Umalis.
umalis.
Dumating ako doon, kakaalis nyo lang eh.
Puro alas 4 na pasado kami umuwi kasi sa dami eh pagtapos namin ng dalawang L300 umalis na kami.
Yan nga. Oo. Hmm. Umalis na kayo.
Ah, pinuntahan pa ako ni boss dito sa Ternate
Palyado?
Mula sa Antipolo.
mula sa Antipolo. Ah, wala ako sa shop kasi umalis ako ng nasa 4:30.
Maaga.
4:30 kami umalis doon. Gawa nga ito. Tapos meron pang isang truck diyan, meron pa isang truck dito.
Ito, running na.
Running naman po yan. <laughs> Pinano ko lang yung mga wiring niya. Hello, ba ito ang baterya? Kukunin ko pa mamaya.
So, okay na yung kanyang kuan, alternator, may karga na kuan.
Oo.
Minsan din, dalawang beses lang, andar na.
Hindi nyo napapag-aralan kung paano pumasok.
Wala, wala na.
Ako ho, nung napasok, aba, eh, baon lamang ang kailangan.
Patay tayo.
<laughs>
Ayan yan eh. Joker yan, tay.
Ah, kasi unahin yung taga-Antipolong malayo pang uwi mamaya.
Sabi ni Mrs., ang layo naman ang pupuntahan mo. Hindi ba yan dito? Sabi ko, tiningnan mo yung kapitbahay natin. Meron kasi malapit sa amin na ano to, yung nag-ayos din.
Oh.
Tiningnan niya niya.
Oh.
Sabi niya, hanap ka ng kuan, boss.
Bendix drive.
Bendix na ganito, ganyan. Loob-loob ko. Baka spring lang tong halos lahat ng video. Tinitingnan ko na eh.
Yan, gabi na. Alas 6 na yata, no?
Mga 5. Traffic pala dyan, ano? Papunta dito. Yung kanto dyan.
Ano, ibababa ko starter, boss?
Ay, oo.
Kinakalas ko yung isang tornilyo na. <laughs> Nagtanong pa yung isang tornilyo na.
Mawawa mo talaga yan. Kasi hindi makikita yung Bendix dyan eh.
<laughs> Ow. La, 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 la. Hindi makalas.
Hindi na.
Paano kaya ang gagawin natin dito?
Wala naman yung may alam dyan sa starter na yan.
Problema, hindi makalas. Init.
Init.
Ano ang dahilan ng kanyang pagdadaples? Patingin ng okay apply well. Dito ko na operahin.
Operahan mo na bago umulan.
Nga.
Prime na.
Bali ba ang spray? Wow. Yes. Nalugutok pa rin naman.
Patingin nga ng iyong spring.
8 ba yan, Jace? 8, no?
So,
Ah. Hindi, tit lang yan. Pero ang daming nabuksan na niyang starter.
kung bukas pa sana dyan sa ano, alangan na kasi. Right. Ayos naman ang solenoid. Wala naman siyang bali. Bendix talaga. Bendix, bumabangga sa flywheel. Ayun oh. Palit na ho ba ito? Hindi pa.
Di.
Parang sobrang ano naman. Bendix type talaga. No choice. Bendix type talaga ang problema. Wala tayong makukuha.
Well, saglit ako kunin ko rin battery.
Ang palitin, check kung sisipa ng maganda. Ay, nako. Sarado na doon sa kukuha natin ng pisa.
Hanggang doon lang. Test din. Ilagay ko kung hanggang saan ang sipa niya. Matagal na itong ganito?
Tagal, original.
Di matagal na hong dumudulas? Ay, mga ganon.
Mga ano to, mga nagdaang 6 months. Pero hindi kasi ito masyadong ginagamit na. Pagpunta ko lang sa farm, yun ang gamit nito. So halos once a week lang ang gamit niya. Kaya hindi masyadong ano.
But, check.
Ay, natalsik.
Maiksi lang ang sipa niya, kaya di napasok. Okay. Pahinging piso.
<laughs> Tingin ko kung barya ako.
2 piso.
Wala kang barya dito saan mo?
O 25.
Hello, piso. Mm.
Isa pa.
Mm.
Isa pa. Yan, yan, yan.
Ay, meron na.
Matagal na yata itong ganito. Hindi pumapasok sa flywheel.
Original ho ba itong starter niyan?
Original.
Pero bakit ganon? Napalitan na ng pyesa? Napalitan na?
Pina-check ko yan doon. Tapos, ano to, yung sabi niya, hanap ka ng Bendix.
Oh.
Kasi may kuha na yung Bendix mo eh. May, yung kuha niya, may tama na yung
Hindi, maiksi ang sipa niya. Maiksi ang sipa. Okay, pwede na.
mahaba na ngayon.
Oh, sinubukan kong lagyan ng kuwan eh. 3 piso. Check. Sana kumapit na sa flywheel. Maiksi ang sipa niya, eh hindi siya makasipa ng mahaba. Ang kuwan niya, kinakapos siya doon sa flywheel, hindi makapasok ng ayos.
Ito ba?
Wow, init talaga. Sige, start.
Pwede na?
<laughs>
Patay. Sige.
Yan, tuwan-tuwa na si Sir.
Hindi masyado napasok, medyo yung kapos. Paano sana makakahanap tayo ng kamats niya?
Meron ka, ano mas mahaba? Ano, balikan ko dito, Raul. Ha? Balikan ko dito.
Kailan?
Kahit sa kwan, sunod na linggo.
Pwede, para tayo makapaghanda.
Para ano to, may ayos natin.
Oh, ang papalitan natin, ang problema yung ngipin.
Yung
Oo.
Ngipin ng Bendix drive, may tama na. Kaya nagkatama yon, mahina ang sipa niya. Hindi masyadong napasok sa flywheel.
No. Balik na ako sa sunod na linggo.
message na lang.
Magme-message ko kaya?
Oh, mag-message ako para
Kahit o kaya maaga.
Para hindi ako makaalis.
kahit saka kahit umaga mas maganda yon kasi baliktad ako sa traffic eh.
Oh, mas maganda maaga.
Yung papunta ako rito, yung lahat ng tao papuntang Manila. Tapos pag pauwi naman ako doon, lahat ng tao pauwi na rin. Hindi masyado matraffic pa. Baka mas mabilis lang yung oras.
Wala namang kuwan to. Walang problema yung ito. Walang problema. Regular yung kanyang change oil.
Doon lang nagproblema sa ngipin ng Bendix drive.
Sa kuwan lang talaga, starter.
Oo.
Ang pinakamatagal. Kasi yung mga rack and pinion, normal naman yan eh. Papalitan, di ba? Mga pinalitan yung solenoid, yung kuwan niya.
Nasa iyo ho yung original.
Wala na, tinanggal na nila.
Ay dapat ho, ina nyo, yun na lang sana ibalik natin.
Balik na lang ulit sa dati ho.
Ay hindi ho ko basta nagpapabili niyan.
Siyempre, yung mga nagpaparepair dyan, yun agad ang unang tinira, magbayad ka agad nun eh.
Ang solenoid dyan, pag kinasa mo, nakatingala yan habang hinihigpitan mo gumaganon.
Ah, okay.
Para yung kanyang piston, mahaba yung palo niya, pagpitik no, mahaba yung labas ng Bendix drive.
Tama-tama.
Ito, ang nangyari, ang palo niya, kakapiraso yung labas doon sa Bendix.
Hindi masyadong parang ano.
Nabangga lang sa flywheel. <laughs> Ngayon nilagyan ko ng 3 piso yan.
Nag
Hindi na yan mahulog.
3 piso. Ay, hindi ho mahuhulog yun. Sakto lang yun sa butas.
Talaga.
Dapat mga 5 piso nga pala para mahaba-haba yung pitik niya.
Pagkasaan.
Hindi mas yung nakalaki na ano.
Babalik na ako.
Kita ko yung lapat ng solenoid. Hindi siya lapat na lapat agad siya. Pag pinatong mo solenoid, lapat na. Ang original dyan, kung hindi mo hihigpitan yung tornilyo, nakaangat. Nakatingalang ganon.
Lapat na lapat.
Nalaban siya doon sa singkaron, yung gumaganon. Kakapiraso palo.
Balik na ako.
Kung hindi ko nalagyan ng 3 piso, di
<laughs>
Ha?
napakaraming daplik. Magkano na? Balik na lang kayo.
Kano yung gamit ko ngayon?
Sige na, pagbalik na lang. Hahanapan natin ng dapat yan. Wag na, wag na. Pagbalik nyo na lang ha. Pagbalik nyo na lang. Kulang pa yun, 3 piso pa nilagay ko. <laughs>
Paghapunan na lang.
Oh.
Wag na, wag na, wag na.
Ha?
Kahit kami, napakarami namin kita ngayon.
<laughs> Pagbalik na lang po,
Magtapong na lang.
Sige, i-message kita.
sige. Okey, ah.
Alaga ha?
Okay, shoutout muna tayo. Shoutout muna tayo kay Ruben De Guzman from Imus, Cavite.
Kay Lando Ramos, shout out po. Shout out din kay Mark Anthony Chavez from Calaca, Batangas. Kay Sandy Tumale, shout out din po. Kay Ronnie Carpio, shout out. Kay Renato Rodriguez, shout out po. Kay Eldridge Arcillo from Rome, Italy, shout out po. Kay Dante Ganob from Angono, shout out po. Kay Wilfredo Macarana, shout out po. Shout out din kay Joselito Arcillo. Shout out din kay Lulit Ginag. Shout out din kay Ernesto Marquez. Shout out din kay Greg Balagtas from Jaen, Nueva Ecija. At siyempre, shout out din sa lahat ng silent viewers. Maraming salamat po sa suporta. At siyempre sa subscribers, mga nag-subscribe, maraming salamat po. Sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe, subscribe na po. Malaking tulong na po yan sa akin. Maraming salamat po.